So, sa ating mga kababayan na magbibiyahe, yung bagong immigration guidelines will be effective September three. Although uh, there is a move now doon sa Senado na pigilin o suspindihin yung implementation ng uh, immigration guidelines na ito. Pero for our knowledge, uh, ito ang bagong guidelines ng dapat i-observe ng ating mga travelers sa basic travel documents: passport, valid at least six months before date of departure. Um, of course, visa. Doon sa mga visa countries, boarding pass, confirmed, returned, or round-trip ticket when necessary. Ito na yung uh, mahigpit, yung sponsored travel. Uh, additionally, kailangan dalhin mo yung original ng birth certificate, Philippine Statistics Authority issued. Kailangan dalhin mo rin yung marriage certificate kung kayo ay kasal. At uh, uh, again, it's a P S A certificate. Kailangan ipakita ang confirmed return or round-trip ticket. Kailangan itong mga documents, passport, work visa permit, residence permit, et cetera. Kailangan ng overseas employment certificate, no? O F W clearance for O F W sponsors. Aside from that, yung nagtawag sa'yo na pumunta sa abroad, kailangan mag-execute ng affidavit of support para i-guarantee na ikaw ay hindi magiging burden doon sa gobyerno ng pupuntahan mo. Uh, again, kahit na for tourism purposes, no? Uh, uh, pag ikaw ay inimbita na pumunta sa isang bansa, kailangan mo rin ng uh, affidavit of support at proof na pupunta ka doon for tourism purposes. And uh, of course, uh, ito ay because the Interagency Council Against Trafficking ang nagrekomenda nito para ma-stop ang human trafficking ng ating mga kababayan.